Panglabing tatlong kabanata ng Imperio Romano, Julius Caesar. Ang kabanatang ito ay tungkol sa Massalia at Aprika sa mga lugar ng Utica at Bagradas. Samantala, habang nasa Hispania na abala sa Ilerda si Caesar, ang mga taga-Massilia na noon ay kinubkob ng hukbo ni Caesar sa pamumuno ni Gaius Trebonius at Decimus Junius Brutus Albinus ay nagtipon ng kanilang mga sasakyang pangkaragatan sa otoridad ni Domitius. Naglagay siya sa mga ito ng mga mamamana, mandirigmang taga-Gaul at mga desperadong Romano na dala niya mula Italia at pinagsilbi niya ang mga ito na mga marino. Namuno si Decimus Brutus ng Kampong Pompey ng mas kakaunting mga bapor subalit ang mga nakasakay doon ay karamihan ay silang pinakamagagaling na mga sundalo sa lehiyon ni Caesar. Nakahanda silang makipagbakbakan ng husto na gamit ang kanilang mga armas. Malakas ang kanilang loob dahil nasa kanila ang mga kagamitang kakailanganin sa pagbihag at pagsakay sa mga barko ng kalaban. Noong nagsagupaan ang magkabilang armada, isang malupit na bakbakan ang naganap. Ang mga bapor ng mga hukbong Massilia ay mabibilis at hawak ng mga mahuhusay na timonero at mahuhusay na mga mananagwan. Tinangka nilang sinamantala ang mga katangiang ito ng kanilang armada para pagtulungan nila ang bawat isang bapor ng armadang hawak ni Decimus Brutus. O kaya pinagsasamahan nilang binabangga ang mga bapor ni Caesar ng isa-isa o pinaghahampasan nila ang mga ito. Nakakayanan ng mga bapor ng hukbong Massalia sa Kampong Pompey ang lumalayo sa mga bapor ni Caesar at pagkatapos ay pinapaligiran nila ang mga ito. Ang mga bapor ng hukbong Caesar ay mabibigat at mas mabagal subalit sinasamantala ng hukbong Massalia ang mga sasakyang dagat ng mga kalaban at pinupuntahan ng mga marino ng hukbong Caesar ang mga ito para sa mano-mano na labanan na siyang kanilang kadalubhasaan. Sa bandang huli, nawasak ang 9 sa mga bapor ng hukbong Massilia na siyang nagtulak sa kanila para humintong makipaglaban. Hindi nasiraan ang loob ng mga taga-Massilia o Masilyote. Lahat ng mga mamamayan ay nagtulungan para makumpuni ang kanilang nasirang mga bapor at para makagawa ng mga karagdagan pang magagamit.
Naniwala silang lahat na ang kanilang susunod na pakikipaglaban sa armadang Caesar ay mangangahulugan ng paniguradong tagumpay at kaligtasan para sa kanila o lubusang pagkawasak. Kaya lahat ng mga lalaking kayang makipaglaban ay natawag upang magsilbi. Ang mga miyembro ng aristokrasya ay nagboluntaryo na humawak sa mga bapor bilang mga marino. Nakatanggap din si Domitius na karagdagang panlabang bapor para sa mga Masilyote mula kay Pompey na galing sa Gresya at pinamunuan ni Nasidius. Ang mga kababaihang Masilyote, mga bata at mga matatanda, lahat sila ay nagsigasig na magdasal sa mga Diyos sa kanilang mga templo at nagbatyag sila na asang-asa na maigupo ng mga bapor na Masilyote ang mga bapor ni Caesar. Bagamat nangingilabot sila, nanood sila mula sa mga pader na bato ng Massalia habang ang kanilang armada ay nakisanib kay Nasidius sa malapit sa pampang ng siyudad. Pinagmabilisang kinasagupa ng mga bapor ni Decimus Brutus ang armadang Massalia. At kagaya ng unang sagupaan nila, marahas at mahirap ang mga unang engkwentro. Kamuntik na mawasak ang pangunahing bapor ni Decimus Brutus ng armadang Caesar noong ito ay naipagitna sa pagitan ng dalawang bapor ng mga Masilyote. Mabuti na lamang na dahil sa bilis at lakas ng kanyang mga marino, nagawa nilang mailihis ito sa huling sandali. At ang nangyari ay ang dalawang bapor ng mga Masilyote na humahagibis noong nang puntirya sa bapor ng Kampong Caesar ang nagbanggaan ng malakas at nagkandasira. Dumaluhong ang ibang bapor ni Brutus at pinaikutan nila ang mga palubog ng sumalakay. Sa kabilang dako, ang mga tauhan ng bagong dating na armada ni Nasidius mula sa Gresya na padala ni Pompey ay kulang sa totoong kagitingan at wala sa kalooban nila ang lubusang makipaglaban. Hindi naglaon at sila ay umatras at nagrason na mayroon pa silang misyong isasagawa umano sa Hispania. Pagkatapos ng kanilang magiting na pakikipagbakbakan, ang mga kasiraang dinanas ng mga Masilyote ay siyang naging dahilan na napilitan silang bumalik muli sa puerto. Habang nangyayari noon ang laban ng armada, ang mga pwersang Caesar naman sa ilalim ni Trebonius na naatasang mangkubkob sa lugar ay naging lubusang abala sa kanilang paggawa ng mga pagkubkob sa palibot ng Massalia. Nanguha sila ng mga tauhan at mga supply sa lahat ng probinsyang Romano ng Narbonensis upang magawa nila ang matibay at malaking istrukturang rampa.
Isang rampang may lapad na 60 talampakan at may taas na 80 talampakan na gawa ng lupa na pinatatag ng mga troso ay kinailangan para maabot nila ang ibabaw ng mga pader na depensa ng looban ng siyudad. Habang ginagawa ng mga hukbong Caesar ito, hindi sila hinintuan ng mga Masilyote na pinapaulanan ng mga naglalakihang mga tormenta o pana at katapulta na nakakakayang lumusot sa mga pananggalang na ginamit ng hukbo ni Trebonius. Para resolbahin ito, nagdisenyo ang hukbong Caesar ng natakpang lagusan na gawa sa makakapal na kahoy at isang malaking tolda na naililipat. At gawa rin sa makapal na kahoy na pangdepensa sa mga manggagawa habang sila ay nagtatrabaho. Hindi huminto ang mga Masilyote. Pinagtatawag nila ang kanilang mga kaalyadong tribo para guluhin ang mga manggagawa ni Trebonius. O bilang katugunan, nagtayo ang mga tauhan ni Trebonius ng isang kuta na gawa sa ladrilyo sa pwesto ng mga 60 talampakan ang layo mula sa muralya o rampart ng pader ng Massalia. Ang kuta ang ginawa nilang kublihan at pagpulungan. Habang tumagal, pinataas pa nila ito at ginawa nilang nakapirming torre ng pagkubkob na hindi masira ng misil o sunog. Mula sa ibaba nito, naglagay sila ng lagusang natakpan tungo sa mga pader ng Massalia at hindi lamang ito gawa sa makakapal na kahoy, kundi natakpan din ng makapal na ladrilyo, luwad o putik, mga balat ng hayop at basang mga makakapal na kobrekama para ligtas ito sa apoy kagaya ng kanilang ginawa sa bubong ng kutang torre. Naghagis ng malalaking mga bato at nagniningas na barilas ng malagkit na dagta ang mga Masilyote at ipinapatama nila ang mga ito sa pasilyo ng istrukturang pangkubkob. Subalit sinugod sila ng mga manggagawang sundalo sa hukbo ni Trebonius at mula sa torreng pangkubkob, pinaulanan sila ng mga javelin, sibat, pana at kung ano-ano pang maipukol nilang pangmisil sa mga nagwawalang mga Masilyote. Ang ginawa naman ng mga kombatanteng inhenyero ng hukbo ay sa ilalim ng pasilyo na kanilang ginawa, naghukay sila sa lupang pundasyon ng pader na depensa ng syudad at ang bahaging ito ng pader ay umirig at nagbantang bumagsak. Dagsa ang naglabasang mga mamamayan sa lagusan ng pader at nagmakaawa sila sa mga Romanong sundalo at hiningi nila na matigil na ang pagyera hanggang sa pagbalik ni Caesar mula Hispania.
Pumayag si Trebonius sa pagsumamo nila at alam din niyang hanggat maaari ayaw ni Caesar na sakupin ng kanyang nagngangalit ng mga tauhan ang siyudad ng puwersahan. Ang pansamantalang pamayapa ay mabagabag dahil magmula sa magkaibang panig, ang panig ng mga Masiliote at ang panig ng hukbong Caesar sa pamunuan ni Trebonius, nangyari pa rin ang pabugso-bugsong pagsugod sa isa't isa. Bawat pagtangkang ginawa ng mga sundalo sa hukbo na pagpasok sa siyudad ay nilalabanan ng mga Masiliote na nagsasagawa ng sabotahe sa kalagitnaan ng araw. Sinisira nila ang mga ginawang istruktura na pagkubkob ng hukbo. Napagwagian nilang sunugin ng halos lahat ng pinagtrabahuan ng hukbo, pati ang kuta ng pagkubkob. Kaunti na lamang noon ang mga trosong naiwang gamitin ng hukbo para gumawa muli sila ng panibagong kuta ng pagkubkob, kaya nagtayo sila ng rampa. At sa magkabilaang tagiliran nito ay makakapal na pader na gawa sa ladrilyo. Binubungan nila ito ng natitira nilang troso at tinakpan nila ng luwad at lupa para maprotektahan nila ito sa sunog. Inilapit ng hukbo ang istrukturang ito sa pandepensang pader ng mga Masiliote at ang pakay nila noon ay maghukay sila sa ilalim nito at sakupin nila ang syudad. Pagod na noon ang mga tauhang hukbo, subalit ang kanilang sigasig ay lalo lamang lumagablab sa bawat pagsabotahe ng mga Masiliote. Ang kanilang katatagan at determinasyon ay tila walang katapusan. Samantala, ang mga mamamayan ng Massalia ay nagdurusa na sa sakit. Sa laon ng 6 na buwan na nilalabanan nila ang mga nangkukubkob na hukbong Caesar, sa halip na sila ay kumampi sa panig ni Caesar sa nangyayaring digmaang sibil, nauubos na ang kanilang probinsyon at pagkain. Nanghingi muli ang gobyernong Masiliote sa hukbong Caesar ng pagtigil ng labanan at nangako na totohanan na ang negosasyon. Noong nagpasyang sumuko ang mga Masiliote, tumakas si Lucius Domitius Ahenobarbus patungong Thessalia o Thessaly, nalulan sa nag-iisang sasakyang pangkaragatan na nakatakas mula sa bayan. Nakisugpong siya kay Pompey sa Thessalia at nagmungkahi siya na lahat ng mga senador na nanatiling neutral o walang kinakampihan ay dapat malitis.
Dumating si Caesar sa buwan ng Setyembre o Oktubre para tanggapin ang pagsuko ng bayang Massalia. Pinakumpiska niya ang lahat ng mga armas, sandata at mga sasakyang pangkaragatan at maging ang pera sa kanilang tesoreria upang makapaniguro siya sa kanilang pakikiisa at pakikisama. Nag-atas siya ng dalawang lehiyon ng hukbong Caesar sa siyudad. Isinaalang-alang ni Caesar ang kanilang sinaunang alyansa sa Roma kaya hindi na nagbaba ng parusa si Caesar sa mga Masilyote. Sa pagkakasugpo ng Massalia, nagtapos na ang pagsiklab ng anumang himagsikan ng mga teritoryong Gaul at sumunod na naganap ang kapanahunan ng digmaang sibil sa Roma. Ang estratehiyang ginamit ni Caesar sa kanyang kampanya sa Hispania laban sa Hukbong Republika at kay Pompey ay tinawag na Kivila. Ang paraang gamit ay ang kubkubin at paligiran ang lehiyon ni Pompey at puwersahin silang pasukuin na hindi sila sasabak sa malakihan at madugong patayan. Naiwasan ang diretsang paghaharap at sa halip ay kukubkubin at babarikadahan ni Caesar ang mga kaaway. Pagkatapos na makulob ang mga ito, pinuputol ang kanilang mga linya ng supply at pangangailangan at mapupwersa ang mga kaaway sa mahirap na estado. Ang pagwagi ng hukbong Caesar sa Ilerda ay siyang lalong nagpatibay sa panig ni Caesar sa Hispania at naging sanhi ng pagkawala ng mga tauhan sa panig ni Pompey doon. Samantala sa Roma, ininominar ng praetor doon na si Marcus Lepidus si Caesar upang maging diktador. Agad na nagkumpirma ang Senado. Ipinaalam ito kay Caesar na noon ay nasa Massilia at kaya noong natapos ang pagkubkob sa Massilia at sumuko na ang kabayanan doon, tumungo sa Roma si Caesar. Sa mga panahong ito, alam na ni Caesar ang nangyaring sakuna sa kanyang dating legatus na inatasan niyang komandante ng hukbong sasakop sa Sicily at tutungo sa Aprika na si Gaius Scribonius Curio. Sa tag-araw ng taon na iyon, sinakop ni Curio ang Aprika na dala ang dalawa sa kanyang lehiyon. Sa unang sagupaan ng hukbong Caesar na hawak ni Curio, laban sa hukbong Pompey na hawak ni Publius Attius Varus ay sa Utica, kung saan nanaig ang hukbo ni Curio. Madako tayo sa Aprika na doon nangyari ang bakbakan sa Utica at Ilog Bagradas sa nakaraang Marso ng taong 49 Bago kapanahunan, noong habang si Caesar ay patungo noon sa Hispania, pagkatapos na kinubkob ng kanyang hukbo ang siyudad ng Brundusium na tinakbuhan noon ni Pompey at hinabol siya ni Caesar doon. Ibinigay ni Caesar kay Gaius Scribonius Curio ang pagkakomandante noon ng tatlong lehiyon para sakupin ang Sicily at Afrika. Si Curio ay tribuno ng mga plebeyo sa nakaraang taon at siya ang nagbungkahi na upang marisolba ang hidwaan noon sa Senado, dapat ay pareho sina Caesar at Pompey na alisan ng hukbo at kung hindi ay ideklara silang parehong kaaway ng publiko. Dapat hindi kay Caesar lamang ibigay ang kondisyon na iyon. Hindi naman pumayag ang Senado. Bagkus ay pinagbotohan nilang alisan si Caesar ng hukbo. Kasabay ng pangyayaring ito, ang pagtapos noon ng pagkatribuno ni Curio at siya ay tumuloy sa Ravenna sa may pampang ng ilog Rubicon para makisugpon kay Caesar. Kasama si Curio noon sa hukbo ni Caesar sa nangyaring digmaan laban sa tribong Gaul sa Corfinium, kung saan si Curio ay nagdala doon noon ng 22 pangkat ng narekluta niyang sundalo sa hukbo. Pagkabigay ni Caesar kay Curio ng tatlong lehiyon para sakupin ang Sicily, siya ay tumuloy sa Aprika. Nagtungo si Curio sa Sicily sa Abril. Si nakababatang Cato o si Marcus Porcius Cato Uticensis na gobernador ng Sicily noon ay nagpasya na hindi niya dedepensahan ang isla laban sa mga puwersa ni Curio upang walang dumanak na dugo. Sa halip, pinili niyang magbakwit mula sa Syracuse noong ika-23 ng Abril at makisugpong kay Pompey sa Gresya. Dahil naman sa kakulangan ni Curio sa karanasan sa digmaan, ipinadala sa kanya ni Caesar bilang legatus niya si Gaius Caninius Rebilius na veterano at maaasahan sa labanan at sa panahong iyon ay magmumula sa Brundusium. Sa buwan ng Agosto, tumuloy si Curio at Rebilius sa Aprika at dumaong sila sa malapit sa Anquilaria sa may Cape Bon. Doon nila nakasagupa si Publius Attius Varus na gobernador noon ng Aprika. Inalalayan ni Attius Varus ng hari ng tribong Numidia sa Aprika na si Haring Unang Juba dahil pumanig si Haring Unang Juba kay Pompey.
Ang unang enkwentro ng labanan ay nangyari sa siyudad ng Utica, kung saan ay sinurpresa nila ang army ni Varus. Isa sa mga opisyal doon, si Sextus Quinctilius Varus, na dating lumaban sa hukbong Romano sa Corfinium, kung saan siya ay nabihag ni Caesar at pinalaya nito ay nakiusap sa hukbo ni Curio. Nakiusap siya sa lehiyon na hawak ni Curio na bumalik sila sa una nilang pinangakuang kanilang sisilbihan, at ito ang Republika ng Roma, at sa madaling sabi ay sa panig ni Pompey. Tumanggi ang lehiyong panig kay Caesar. Nangyari ang sagupaan ng kabalyerya na hindi nagtagal at umakyat ang hukbo ni Curio sa burol na kinaroroonan ng pangunahing hukbo ni Varus. Nagulat ang mga nadatnan ng hukbong Varus na mga Numidia at kaagad na nabihag ni Curio ang mga ito. Tumakas si Varus at nagpunta ito sa bayan ng Utica. Samantala, si Curio ay hindi nagbahalang tumuloy sa Utica kaagad bago makatipon ng hukbo si Varus. Subalit nag-atubili siya bagaman sa kinabukasan ng araw ng labanan, nagpasimula siyang magpagawa ng pagkubkob sa Utica para gutumin ang mga taong bayan hanggang sa sumuko sila. Tumakbo ang mga pangunahing mga pinuno doon na nakiusap kay Varus at nakiusap silang sumuko na lamang siya at nang mailigtas ang mga mamamayan sa masamang kahihinatnan. Sa mga oras na iyon, katatanggap lamang din ni Varus ang balita na parating na doon si Haring Unang Juba at may dala siyang malaking puwersa, kaya napanatag ang loob ng mga lider ng mga taong bayan. Nalaman din ito ni Curio ang pagdating ng hari na ang kanyang army ay mga 23 milya lamang ang layo nito sa kanya, kaya iniwan niya ang Utica at nagpunta siya sa Castra Cornelia na ginawa niyang kampo. Nagpadala ng madaliang mensahe si Curio sa Sicily at hiningi niya na ang kanyang mga opisyal doon ay kaagad na magpadala ng 2 lehiyon at ipadala rin ang kabalyerya na ipinaiwan niya doon. Ang una niyang plano ay depensahan ang kanyang posisyon hanggang sa makarating ang mga kasama nilang tutulong, subalit nagbago ang isip niya noong may mga tumiwalag sa kabilang kampo sa Utica na nagpunta sa kanya at nagbalita tungkol sa parating na pwersa ng mga Numidia. Ipinagpilitan nila na si Haring Juba ay wala roon at sa katunayan ay nasa malayo pa siya umano. Nasa 120 milya ang layo niya sa kanila sa malapit sa Leptis. At siya ay abalang nagre-resolba ng pag-alsa doon.
Sinabi nila na ang dumarating na hukbo na pinamunuan ni Sabura ay kakaunti lamang sila. Inutusan ni Curio ang kanyang kabalyerya pagdating ng dilim na hanapin nila kung nasaan nagkampo itong si Sabura. Nagbilin din siya na hintayin siya at ang hukbo doon dahil susunod sila. Nag-iwan siya ng kaapat ng kanyang pwersa sa kampo sa kamay ni Marcius Rufus at noong bago magbukang liwayway, nagpunta si Curio sa ilog ng Bagradas. Nakaenkwentro ng kabalyerya ni Curio ang pangunang pangkat ni Sabura at nagapi nila ang mga Numidiang pangkat. Bumalik ang kabalyerya kay Curio na nagbalita. Nag-utos ng madali ang pagtungo si Curio sa ilog ng Bagradas, subalit iniwan niya ang malaking bahagi ng kanyang lehiyon dahil sa kapaguran na ng kanilang mga kabayo. Samantala, malapit na si Haring Juba noon doon at noong nalaman niya ang nangyaring sagupaan doon sa may ilog, pinadala niya ang kanyang 2,000 mga mersenaryong gwardiya na Espanyol at katutubong Gaul kasama ng piling-piling niyang pangkat na impanterya para alalayan si Sabura. Kaagad na nag-utos si Sabura na magkunwari silang umaatras pagkakita nila sa hukbong Romano sa ilalim ni Curio. Sinabi ni Sabura sa kanyang mga tauhan na paghandaan nila ang kanyang ibibigay na tanda para agad silang pumaikot at sumalakay ng sabayan. Sumugod sina Curio noong nakita nila ang mga hukbong Numidia na umatras at nagkasagupaan ang dalawang hukbong magkalaban. Noong una, napwersa si Sabura na magbigay sa kanila habang sumulong silang umabanse. Sa kabila ng kahusayan ng mga tauhan ni Curio, sila'y dinapuan ng pagkapagod at habang patuloy na umatras ang mga hukbong Numidia, biglang sumulpot at nagsuguran ang dagsang kabalyeryang Numidia at pinaligiran nila ang pangkat ni Curio at itinulak nila itong pasulong mula sa likuran. Bawat tiyempong ang isang pangkat ay makikipagsagupaan, ang mga Numidia ay umaatras at lalayo bago sila lumapit muli sa hukbong Romano ni Curio at hinaharangan silang makalapit sa mga kasama nila sa hukbo. Patuloy na nagdatingan ang mga reserbang padala ni Juba at napilitan si Curio na mag-utos ng kanilang pag-atras sa mga burol. Pinasugod ni Sabura ang mga Romanong nag-aatrasan na sa puntong iyon ay naging kalat-kalat na. Tumakbo ang iba samantalang ang iba, dala ng lubha ng kapaguran, ay nahiga na sa lupa at naghintay na lamang ng kanilang pagkakapaslang.
Isa sa mga legatus ni Curio, si Gnaeus Domitius, kasama ng ilang mga sundalo ay pumunta kay Curio at sinabihan siyang bumalik na siya sa kampo. Nagtanong si Curio sa kanila kung papaano niya maihaharap kay Caesar ang kanyang pagmumukha pagkatapos niyang mawala ang kanyang hukbo. Kaya nagpatuloy siyang nakipaglaban hanggang sa siya'y natamaan at napaslang. Kaunti lamang sa kanyang mga sundalo ang nakatakas sa madugong labanan, samantalang ang 300 kabalyerya na hindi sumunod kay Curio sa labanan ay bumalik sa kampo nila sa Castra Cornelia para ibalita ang nangyari. Ika-24 ng Agosto 49 bago kapanahunan ng Panginoon o 49 BC ang araw na ito na naganap sa Bagradas. Tinangka ni Marcius Rufus ang napag-iwanan ng mga tauhan sa kampo na magpalakad ng disiplina pagkabalita nila sa nangyari. Inutusan niya ang mga kapitan ng mga tagadala ng mga bagahe at ihanda ang kanilang mga galera, navis lusoria, celox, musculus, na katumbas ng mga bangkang pantawid na iba-iba ang laki, at karabus o maliliit na bapor na gawa sa ratan na magdala sa kanila sa mga bapor nila sa laot. Nag-unahan ang mga sundalong lumarga at tumakas, samantalang ang mga senturyo na naiwan ay nagpadala ng kanilang kinatawan kay Varus na nanghingi ng proteksyon. Nangako si Varus, subalit noong dumating si Juba, nagpasya itong magbigay siya ng huwarang halimbawa at maliban sa ibang mga senador, pinagpapapaslang niya rin ang mga ito. Pagkatapos, nagpadala si Juba ng mensahe kay Pompey at mga republikanong senador sa Macedonia at tumugon sila sa pamamagitan ng paggawad nila sa kanya ng titulong Hari ng Numidia. Samantala, noong naiparating kay Caesar ang nangyari, idineklara niya si Juba na pangunahing kaaway. Kabilang sa mangilan-ilan na nakabalik sa Roma sa hukbo ni Curio ay sina Asinius Pollio at ang legatus na si Gaius Caninius Rebilius. Noong nalaman ni Caesar ang pagkamatay ni Curio, malalim ang naging sama ng loob niya at napaiyak siya. Si Curio ay isang nangunguna niyang kaalyado at maabilidad na komandante at kaibigan. Ang nangyari kay Curio ay nagtulak sa biyanan ni Caesar na si Calpurnius Piso at kasama ng ibang mga senador na sikapin nilang kumbinsihin si Caesar na tapusin na ang digmaan.
Subalit nanaig ang inudyok na panukala ng matanda niyang kaibigan na si Publius Servilius Vatia Isauricus na nangumbinsi kay Caesar na wala at walang mangyayaring kapayapaan hanggat hindi matalo si Pompey sa larangang digmaan. Si Isauricus ay siya noong Princeps Senatus o pinuno ng Senado. Binitawan ni Caesar ang kanyang pagkadiktador pagkaraan lamang ng 11 araw at sa halip ay inako niya ang opisyo na konsul. Ito ang unang pagkakagawad sa kanya ng posisyon ng diktador. Pinulong niya ang kanyang 12 lehiyon ng mga sundalo at nagtungo sila sa Brundusium para doon sila sasakay na maglayag patungong Gresya at habulin doon si Pompey. Sundan natin si Caesar sa kanyang pagtungo sa Gresya para habulin si Pompey sa susunod na kabanata.